Magandang umaga po sa lahat at at ayun po yung uh, dalawa, busy po sila sa may mga ginagawa po sila. Kami lang po yung naiwan dito at si Sinia nga po ay pumasok na. At ayun po, busy po si Russell. Oh.
Hello po.
Mm, ayan, busy po sila si Mylene. Ayun po si Mylene, may kausap po siya. Sino yung kausap mo, Mike?
Sila mama po.
Ayun, kausap niya yung mama niya.
Hinintay ko lang po.
Kausap mo yung mama mo?
No po, kahapon pa po sana tawag tapos di ba na umalis tayo ng ano po. Tumawag po si mama. Tapos babatiin ko lang din po yung kapatid ko nung nag-birthday kahapon.
Ah, birthday kahapon.
Apa.
Mm, ayan. Sino pangalan?
Si Angie.
Ah, si Angie.
Tapos si, si happy birthday Angie!
Birthday daw nung... Hmm.
Tapos kay Angelo po ngayong nineteen ulit.
Wala ko tapos na birthday ng Angelo.
Si Mangelo po yun, magkasabay po kami ni Mangelo. Tapos si Angelo po yung maliit po, yung scholar din po, ngayong nineteen.
Ah, ang dami pala naman. Ah, birthday din.
Opo.
Wow.
Magkas ano po sila, magkamang.
Mm-hmm. Natin yung kamustahin po natin yung uh, nanay ni Mylene.
Sila tatawag, hindi marunong mag ano open ng camera.
Ayan, kausap po ni Mylene yung mama niya.
Angie! Ay, sanok bulbul. Yee!
Ah,
Ah, ah, te. Ayos sanok bulbul din. Angie! Oh, ba't nahihiya? Angie, dama umpak no kay Angie. Angie, happy birthday, Angie. Happy birthday, Angie. Nakagdangonon, no? Kay salamat, no?
Salamat. Salamat.
Oh. Namiss niyo si ate.
Oo, yeah.
Namiss niyo si ate. Oh, yeah. Ah. Nek handat birthday no gabi eh. Tagpila kas cake.
Sugat ko dos centos. Sugat dos centos.
Oh, <laughs> sablat dos centos. Dakol. Oh, daisap. <laughs> Nakay ka, nakay ka soro.
Mano. Mano.
Manok, no, ilan? Ilan? Pila? Hop at. <laughs>
Hello. Happy birthday. Yan ba may birthday?
Opo. Nahihiya.
Mm. Ano pangalan niya?
Angie.
Angie.
Hello, kamusta po? Babay na agad kayo ah.
<laughs> Lingaw na daw po.
Hmm. Ha?
Na-miss na daw po kanya.
Pupunta po kami dyan sa Davao.
Pupunta daw sila sa Davao, tatay.
Hmm.
Pupunta daw sa Davao.
Maiwan lang sila Maylin dito, hindi sila kasama.
Mm. Ma, iiwan daw kami, mama. Doon sila magpasko sa Davao.
Dumaan ka.
Agdumuang kay, kung pero kay kandiat ka niyo, dutong kay Davao.
Ha?
No, makadi, okay, ay, ya,
Hindi, hindi.
Ah, okay daw.
Ha?
<laughs> Okay daw.
Oo, okay.
Lo. Yeah, kilig na kilig. Lo.
Ayaw ka palang isama eh.
Natutuwa.
Ha?
Si mama, magduma.
Hmm, kami po lahat.
Mm-mm. Kaming lahat daw.
Hindi ka kasama. Silang dalawa maiwan.
<laughs> Ah, wala kaming kasama.
Hmm.
Lahat.
Ah.
Matanan. <laughs>
Happy birthday kay Angie.
Oh, yeah.
Baka di magpaling. Bye-bye, sir.
Babay na agad.
<laughs> Babay na agad. Hi! Kay hi. Sabi mo, hi.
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 Nasaan si tatay?
Oh. Si Ma Apa. Si Apa, inday kon. Nasa tra nasa trabaho.
Ah, may trabaho. Hmm.
Opo.
Kamus kamusta naman po kayo dyan?
Kumusta ka, Ukon?
Ha?
Kumusta ka?
Okay naman kayo?
Okay daw.
Hmm. Okay naman dito si Mylene.
Pero naiyak na yan eh.
Hmm. Kaya lamang, hindi po siya makauwi sa Davao.
<laughs>
Dito lang sila. <laughs> Anong handa ni ano? Anong handa?
Ano po, apat na manok daw po. Apat na manok. Mama, ila, pilak bugas. Pilak bugas. Pilak bugas na. Uya.
Kanino toko?
Uya.
Hmm.
Uya.
Kuara iya. Diyos kilos de uba, diyos kilos.
Ah, may ano daw po, ten, ten kilos na bigas, tapos apat na manok, tapos ika, isang cake.
Ano yung pinakain sa mga ano?
Handa. Opo.
Ah.
Pumunta doon sa...
Uh,
Happy birthday, Angie!
ayan po si Russell.
Happy birthday!
Look!
Uh,
Ha?
Mama, happy birthday si Angie. Papitawanos Angie. No.
Happy birthday!
hmm. Ilang taon na siya?
Five. <laughs> Five po.
Uh,
Pilok edad no?
Pilak edad, no?
Lima. Lima.
Lalima.
lima.
Lima.
Lima na.
Awa.
Hmm. Yung isa, ilang taon na yun?
Oh. Si Angelo?
Yan ba yun?
Si, sino po?
Yung, yung, ini, yung, nung umalis ka noon?
Happy birthday!
Yan na yun?
Hindi po. Hindi po. Yung isa po, opo.
Ah, iba pa yan.
<laughs>
Ah, ayan.
Eh.
Ano pangalan noon?
Paul.
Lalaki ba yun?
Opo.
Mm.
Ah.
Mm.
Ha.
Martes pa, Martes pa daw makasi Sponsor kay Martis, agbohoy.
Ah.
Ke ko manok Martis.
Wow!
Gabi.
Wow! May pahabol pa birthday.
Magkararuang birthday.
Wow, may pa-birthday. Aha.
Bakit sponsor din?
Sino may pa-birthday?
May ano po siya, may, may sponsor din po yung kapatid ko.
Ito?
Opo, scholar po.
Hindi, hindi pa naman nag-aaral yan eh.
Scholar. Scholar po. May may pumunta po dun sa amin na pwede po mag-sponsor po ng mga bata. Tapos napasali po siya.
Ah.
Kaya, kaya nga po ako lang po yung nagdala po dati niyan pupunta doon. Tapos pipirma daw po pangalan ng bata. Ako naman. Kaya naging pangalan niya, Maylin. Ako, pangalan ko yung sinulat ko doon. Nainis ako. <laughs> Kaya naging Maylin yung pangalan niya po doon.
Okay, okay lang. Dalawa kayong Maylin.
Parehas na po kami.
Oo.
Kasi po, sa pirma daw po, kasali yung pangalan. Kaya pangalan ko yung nilagay ko. Akala ko po yung nagpirma lang po yung kasali yung pangalan. Attendance po pala sa bata. Akala ko ako.
Mm, okay lang.
Hala.
At least may na...
Tawang-tawa si Papa. Dalawa na kaming Maylin. Hindi na si Angie. Maylin gamay na.
Na, kaninong bahay yan?
Ate Pati po.
Ah, doon sa pinsan nyo?
Kapitbahay. Opo, pinsan ko po.
Mm.
Angie!
Oh, yan, sige, kausapin mo muna. Oh, bye-bye po.
Kisi ate, no? Kisi ate, ha?
Bye-bye po. Kamusta na lang kay tatay?
Mama, kamusta kundo ah, si tatay ki apa?
Oo.
Kamusta kundo?
Kamusta na lang? Mm. Mm. Sige po.
Sabi ni mama kanina, sis, nak, maganda na ako.
Bye-bye.
Sabi niya sa akin. <laughs> hmm. Angie, kiss ate.
Paano ko na gando, paano, paano ko na gando sir ka Davao? Ariyo pa
Pasko gay, no?
Mm.
Mama, na-video call na gabis Daddy Paul. Di ako kung nagpaskot Davao, pero ko ko'y uli dutot kanta.
ka magani no, amo sa dinig ka. Hindi ako iya.
Ano, ano, ano?
Kay mama niya.
Ano, ano?
Si Marco
Sabi ni mama, sabi ni mama, hindi nga, ano, malamang pupunta ka dito. Sabi,
Mas pagtabukira ya gari no, pagtabukira Davao.
ag dumaang kakon.
Ano kaya kisir?
Ah, kana meron ko'y Pasko, uli kay hermano mo sa baka ko'y rubaran si Manarion, uli ko'y makay. Pero ko ko'y gandit ka na kanta.
Davao.
Uy, arot baloy rin, kabagong baloy rin. Uy,
Kuya gari no.
Magkakita ni Snit diyo.
Ha?
Magkakita ni Snit. Do.
Kuya gari no, basig duma iya.
Oh yeah.
Ang duma pa kararo.
Sabi niya, mas ma- maganda daw po, hindi kami pupunta doon.
Oh, di ba? Maganda, hindi sila pupunta diyan sa inyo.
Wala kayong alalahan. Yung kapatid niya, binati lang po pala niya dahil birthday po nung isang araw. Ayan, at uh, <clears throat> nakaka nakakausap na lagi po ni Maylin yung uh, magulang niya.
Mario pa, oh yeah.
Kaya lang doon po sa ano nila, sa pinsan nila kasi wala palang cellphone yung uh, nanay niya.
No. Ha? Bye-bye. Bye-bye, Angie.
Ayan.
I love you. Bye-bye. Oh yeah. Oh yeah. Bye-bye. Oo, ingat. Mm.
Ano sabi ni mama mo?
<laughs> Okay lang daw po sila.
Ha?
Kinakamusta ko po. Tapos okay lang daw po sila.
Mm, parang nabanggit yung ano, yung pupunta ka ng Davao ah.
Opo, sabi po ni mama, maganda daw po. Makapunta daw po kaming Davao. Tapos sabi ko po, hindi naman kami makapunta dyan. Sabi ni mama, mas mabuti daw po. Ano yun?
Oo.
Pangit pala eh.
Hindi, kaya mas mabuti kasi para iwas kayo doon sa barkada siguro.
<laughs> Ah, opo.
Diba?
Opo, ay po yung ano po ni mama talaga.
Mm.
Sa pagbarbarkada po. Ayaw po niya.
Mm. Baka mapagaya ka kay Ninita, kuhanin ka na doon, hindi ka na ibalik.
Tsuh!
<laughs>
May kanya-kanya naman tayong isip eh.
Oo.
La.
Yun, ingatan. Si Ninita pupunta rin ata doon.
Magkita-kita tayo doon. Wow!
Oo.
Magkita tayo, be.
Kaso si Russell parang malungkot eh, ayaw para niya eh.
Ayaw mo?
Pag umayaw yan, hindi ka rin makakasama.
Lo. Hindi po.
Dito na lang kayo.
Pagsasama po talaga, sasama po yan.
Anong susama? Pag hindi sumama yan, hindi ka makakasama.
Siyempre. Hello, shout out po sa mama ko. Ano, himala po ngayon po tumawag po sila mama ng maano, maaga. <laughs> Kasi po minsan po kasi, minsan lang po natawag po sila mama ng ano, kasi lagi po gabi mga nine.
Eh kaya naman ata tumawag eh, binati, binati para mabati mo lang yung ano eh.
Ito tutulugan na po. Opo, nakita, opo.
Yung kapatid mo eh.
Opo. Tapos tumawag si mama.
Hmm. Okay lang.
Natutuwa po ako kasi dati po kasi mga, yung mga handa lang po ng mga birthday po namin, yung mga ano po, laing. Da, oo, opo.
Laing? Oh, masarap yun ah.
Yung mga handa lang po ng birthday po namin, tapos sardinas.
Mm, ngayon?
Yun lang po, tsaka ano, bihon, lagyan ng sardinas, tapos may sabawan. Ay lang po yung mga handa po yung birthday po namin, tapos dalawang kilong bigas. Tapos na, ngayon po natutuwa po ako kasi po, may mga ano na po, may mga cake na po.
Wow, may cake pa ah.
Parang, opo. Kasi po, di ko po alam kayo, ba't naisipan nilang mabili ng cake? Kasi po nung birthday po kasi ni Mangelo may cake daw po. Tapos birthday ni Angie, dapat daw po may cake.
Mm, saan ba bilihan ng cake doon? Malayo?
Nasa ba- barangay Malabog po. Sa barangay po namin.
Ah, may mga cake talaga na ano?
Opo, meron din po mga cake doon.
Mm, ayos pala naman eh.
At least may bilya ng cake.
Nakakatuwa.
Kala ko hindi pa birthday. Birthday na pala. Tapos na eh. Di magpapadala rin sana ako ng cake.
Oo. Mm.
Pwede naman doon magpabili.
Kaya nga po.
Ay, kaso tapos na eh.
Ano daw po, tag two, two hundred daw po yung ano, cake po, tapos maliit.
two hundred yung cake.
<laughs> Maliit lang, opo.
Ah, maliit lang yun siguro.
Maliit lang po yung two hundred.
Oo, mga ganun siguro. Okay na yun.
Mm.
Basta may cake.
Sabi ko kay mama, dapat po birthday ni, Ma- ni Angelo ngayong fifteen. Dapat may cake din. Sabi mo, hala, saan tayo kukuha? Magkapare, magkalapit lang yung birthday nila. Sabi ko, kahit cake lang kasi baka magsisilos yun si Tarata. Kasi hindi pa rin po naka-birthday si Tang may cake. Si Angie lang.
Sino ba yung Angelo?
Kasunod ko po.
Ay, yung malaki.
Yung opo.
Di ba scholar yun?
Opo, scholar.
Baka pupunta ni Daddy Paul. Magbibigay ng cake doon.
Tapos yung si Angelo, scholar din po yun.
Hmm.
Ala. Ala, paano yun? Gusto ko sana magbigay ng cake kay Angelo. From my ate. Eh, masarap siguro ng pakiramdam pag gano'n.
Di ba, padala natin. Tapos saan, paano ba bibili ng cake?
Doon po sa amin.
Oo, di pa bigyan natin ng cake.
Yes! Ngayong nineteen? Kasi nineteen po yung birthday.
Oo.
Yes! From, ano, from ate, from ate Maylin.
From kanino?
Oh.
Dapat kasama kami.
Oo nga pala, from, anong pa maganda?
From...
From, opo.
Su- sinusulatan ba yun doon? Oo, sige. Pasulatan natin.
Um, yes, mag-ano tayo.
Oo.
From, anong maganda? Ano po maganda?
Tanong mo kay nanay kung ano maganda.
From, from Maria's and R B T family.
Oo, yun.
Yun, dapat, ayun, maganda, yes.
Oo, yun na lang.
May kukunan, dapat, wait lang.
Palagyan natin.
Dapat isa-surprise ko yung kapatid ko eh.
Oo, sino makakausap mo doon?
O, kaka, kakausapin ko si,
Sino yung pwede nating uh, paano ng GCash doon?
meron po, kay boss.
Oo, yun.
Yung mas malaking, malaking tindahan po doon sa amin. Yes!
Oo, sige.
Ito, kasama to, Yasin Angelo, kasama to dito, kanito Bertirin, Siso kuntos kanin at kunten Agosto yat Sinoibi, kasama to dito, kasama to dito kanin yat kain pa kanin Bertirin, kasama to dito sponsor Angelo to naka katabangan si Kandin para yan kas dito pas ka na graduate si Kandin.
Kalang si karat mimim kuwata. Dalag karat mimim.
Kar gyapon sponsoring sa kuha Kandin tabang ya kanin to kuha. Pero di sama para kasama
Yara, maayong gabi.
Magmakaya.
Sige dino.
Ko masamok.
No, kanta ko happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday.
Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday!
Salamat. Salamat. Yaya.
Salamat. Sudah panalangin. Kade,
Palakpak!
Happy birthday to you. Happy.